Kumusta mga kaibigan? Maligayang pagdating sa ating ilang mga minuto na paglalakbay sa isa na namang mainit na isyong politikal sa Pilipinas. Ngayon, pag-usapan natin ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Pero bago tayo magsimula, pindutin mo na yung subscribe button, i-like ang video at mag-comment ka ng hustisya o politika para malaman natin ang pulso mo. At syempre, kung gusto mong suportahan ang ating malalim na talakayan, magpadala ng super thanks para may pambili ako ng kape habang inaaral ang mga batas na ito. Noong Pebrero, February five, twenty twenty-five, two hundred fifteen, dalawang daan at kinse, no? Na kongresista ang naghain ng ikaapat na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Anong mga kaso? Misuse ng confidential funds, pagbabanta sa buhay ni Pangulong Marcos, First Lady ah, Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez, at pasok ang drama, ah, Conduct and Becoming of a Vice President. Conduct and Becoming, parang script ng teleserye, ha? Pero seryoso, mga kaibigan, ang mga akusasyong ito ay mabigat. Ang tanong, may sapat bang ebidensya o ito ba'y isang political vendetta? Isang araw sa Davao, ha, si Sara Duterte, anak ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ay naging simbolo ng kapangyarihan ng kanilang pamilya. Pero ngayon, siya ang nasa gitna ng bagyo. Noong una, sila ni Marcos ay magkaalyado. Noong twenty twenty-two elections, isang dynamic duo ah, nananalo ng landslide, pero tulad ng mga love story sa pelikula, naglaho ang pagkakaibigan. Bakit? Ah, maaaring dahil sa twenty twenty-eight presidential race, si Sara ay itinuturing na malakas na kandidato at ang impeachment na ito ay maaaring paraan upang hadlangan siya. Ang impeachment ay hindi lang legal na proseso, ito ay political rin, ha? Ayon sa konstitusyon, ah, kailangan ng dalawang katlo ng Senado o labing-anim na boto ah, para makonvict si Sara. Pero narito ang plot twist. Ang midterm elections noong May twelve, twenty twenty-five ay nagbigay ng lakas ah, sa mga kaalyado ni Sara sa Senado. Apat sa mga kandidatong sinusuportahan niya ay nanalo at dalawa pang senador ang itinuturing na pro Duterte. Kaya naman sabi ni Professor Aries Arugay ng U P Diliman, pitong senador na ang sigurado para sa kanya. Kulang na lang ng dalawa para sa acquittal. Alam nyo, parang laro ng chess ito, ha? Ang House, ang mga pawn, ang Senate, ang, ang mga bishop at si Sara. Siya ang reyna na sinusubukang i-checkmate. Pero mga kaibigan, may Supreme Court pa ang referee na labanang ito.
Ngayon, pag-usapan natin ha, ang legal na laban. Ayon kay dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, may dalawang posibleng mangyari. Una, madidismiss ang kaso dahil sa legal na issues. Pangalawa, ma-acquit si Sara kung magpapatuloy ang trial. Pero bakit confident si Attorney Panelo? Hindi lang dahil anak niya ang isa sa mga abogado ni Sara, si Paolo Panelo, kundi dahil may mga butas daw ang kaso. Si Panelo ay tumutukoy sa dalawang legal na argumento. Una, ang one-year bar rule sa konstitusyon na nagsasabing hindi maaaring maghain ng higit sa isang impeachment complaint laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon. Ang ikaapat na complaint laban kay Sara ay inihain noong December twenty twenty-four at ayon sa kanya, labag ito sa batas. Pangalawa, may tanong daw kung ang House of Representatives ba ay isang continuing body. Sabi ni Panelo, dahil natapos na ang sesyon ng House, wala na silang jurisdiction. Pero mga kaibigan, hindi ba't ang Senado ang magdidesisyon nito at ang Supreme Court ang magbibigay ng final say? Isipin ninyo, si Sara kasama ang kanyang legal team ay naghain ng petisyon sa Supreme Court noong Febrero, February. Humihingi ng temporary restraining order pero hanggang ngayon, walang desisyon ang korte. Kaya naman habang naghihintay ang Senado ay naghahanda na bilang impeachment court sa June three, twenty twenty-five. Si Senate President Chiz Escudero ay nagpadala na ng sulat para ihanda ang lahat. Pero narito ang tanong, i-dismiss ng Supreme Court ang kaso, ano ang mangyayari? Magkaroon, magkakaroon ba ng bloodbath tulad ng sinabi ni Sara? Bloodbath? Parang dialogue sa action movie. Pero bakit baka ang tinutukoy ni Sara ay ang political na labanan sa Senado? Alam nyo, sa politics, ang tunay na dugo ay boto. Kung naiintriga ka na, i-post mo muna yung video, mag-comment ka ng Supreme Court, magdesisyon na at i-share ang ka- sa kaibigan mo na mahilig sa political drama. At syempre, ha, mag-super thanks para may pangmerienda kami. <clears throat> Mga kaibigan, ang impeachment ni Sara ay hindi lang tungkol sa batas. Ito ay tungkol sa kapangyarihan. Ang pamilya Duterte ah, at Marcos ay dating magkaibigan. Pero ngayon, sila ang magkalaban. Sa isang political Game of Thrones, ah, si Sara ay tinuturing na malakas na kandidato sa twenty twenty-eight presidential elections. At ang impeachment na ito ay maaaring paraan para hadlangan siya. Ah, noong twenty twenty-two, sina Marcos at Sara ay nanalo bilang isang team, ha? Pero pagkatapos, nagkaroon ng lamat. Si Sara ay inakusahan ng misuse ng one hundred twenty-five ah, million na pesos, ha? Confidential funds noong twenty twenty-two. Pero sabi ni Panelo, ang notice of disallowance mula sa Commission on Audit ay hindi pa final. Kaya paano magiging ebidensya ito? At ang mga banta daw kay Marcos, sabi ng prosecution, ito ay grave threats. Pero para sa kampo ni Sara, ito ay political rhetoric lamang.
Narito ang mas malalim na tanong, bakit ngayon? Bakit si Sara? Ang sagot ay maaaring nasa midterm elections. Ang mga resulta noong May twelve, twenty twenty-five ay nagbigay ng apat na bagong senador na kaalyado ni Sara, kasama sina Imee Marcos at Camille Villar. Si Imee, kapatid ni Pangulong Marcos, ay lumipat sa kampo ng Duterte. Isang plot twist na hindi mo aasahan. Kung totoo ang sinabi ni Professor Arugay, pitong senador na ang pro-Sara at dalawa na lang ang kailangan niya para ma-acquit. Pero paano kung magbago ang ihip ng hangin? Ang publiko ay may malaking papel dito. Sabi ni Panelo, the Filipinos do not want an impeachment. Pero totoo ba ito? Alam nyo, parang reality show ito eh. Ang Senado, ang jury, ang publiko, ang audience, at ang Supreme Court, ang producer na magdidesisyon sa ending. Pero sino ang magwawagi? Ah, si Sara na may suporta ng Duterte Bloc o ang House na may two hundred fifteen na kongresista galit na galit? Kaibigan, ah, mga kaibigan, ang impeachment na ito ay hindi lang laban sa pagitan ng mga politiko. Ito ay laban para sa puso ng mga Pilipino. Si Sara Duterte, si Sara Duterte ay may malakas na suporta sa Mindanao. At ang kanyang ama, si Rodrigo, ay bagong halal na mayor ng Davao City. Kahit nasa kulungan sa The Hague, ang suporta sa kanya ay hindi basta-basta nawawala. Pero ang tanong, paano ito makakaapekto sa trial? Ang publiko ay may malalaking, malaking impluwensya sa mga, sa mga senador. Sabi ni Panelo, they will not go against the tide. Kung totoo nga na ayaw ng mga Pilipino ng impeachment, ah, maaaring maging maingat ang mga senador sa pagboto. Pero may isa pang aspeto ha. Ang Supreme Court, kung magpapasya ang korte na labag sa konstitusyon, ang impeachment, tapos na ang laban bago pa man magsimula ang trial. Pero kung magpatuloy ang trial, mga senador ang magdidesisyon sa political future ni Sara. Isipin nyo ha, si Sara nakatayo sa harap ng Senado <clears throat> habang mga senador ay nagdidesisyon. Sa isang banda, ang kanyang mga kaalyado tulad ni na Senators Robin Padilla at Alan Cayetano na matagal ng tapat sa pamilya Duterte. Sa kabilang banda, ang mga senador na kaalyado ni Marcos tulad ni Vicente Sotto the third, ang publiko samantalang ay nanonood sa social media, nagpo-post ng memes at opinyon, at sa gitna ng lahat, ang Supreme Court tahimik na nagmamasid. Alam nyo, parang teleserye ito ha, na may tatlong season. Season one, ang impeachment sa House. Season two, ang laban sa Supreme Court, at Season three, ang trial sa Senado. Pero bago natin malaman ang ending, kailangan natin maghintay ng to be continued. Ano ang tingin mo? Hustisya ba ito o politika? I-comment mo yan sa baba at i-share ang video na ito sa grupo nyo sa Facebook. At syempre ha, magpadala ng super thanks para suportahan ang aming malalim na pagsusuri.
Mga kaibigan, ang impeachment ni Sara Duterte ay hindi lamang isang legal na laban, ito ay isang salamin ng ating politika. Ang mga dynasties ng Marcos at Duterte ay naglalaban-laban para sa kapangyarihan at ang publiko ang tunay na hukom. Ang Supreme Court ay maaaring magbigay ng desisyon, pero ang tunay na hatol ay nasa kamay natin sa ating mga boto sa twenty twenty-eight. Ang kasaysayan ng Pilipinas ay puno ng ganito, mga, ganitong mga laban, mula kay Erap Estrada hanggang kay Renato Corona. Ang impeachment ay palaging may dalawang mukha, hustisya at politika. Ang tanong ngayon, ano ang magiging legacy ng labanang ito? Kung nagustuhan mo ang talakayang ito, pindutin ang subscribe button, i-like at i-share sa mga kaibigan mo. Mag-comment ka ng hustisya o politika at sabihin mo ang opinion mo ha. At syempre, magpadala ng super thanks ha para may pangkape kami sa susunod na episode. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod na political drama.